Naghahanap ba kayo ng makakainan? Try nyo na itong Yakchon, the Authentic Korean Deriya. Alam nyo ba na andito ako sa Baclaran para tikman ang nagtitrending na authentic Korean cuisine? Sa mga oras na ito, hinahanap ko dito yung kainan na nagsiserve ng authentic Korean. Dahil sa kakaibang menu at mga presyo ng kanilang pagkain, at eto na nga, natagpuan ko na ang kainang pinagmamalaki ng Korean cuisine. Eto nga pala ang Yakchon, the authentic Korean Deriya ng Baclaran. Naabutan ko nga na may niluluto sila dito na kitang-kita sa harap. Umorder na nga pala ako dyan para tikman ang kanilang cuisine. Madami nga pala silang menu na mapagpipilian kagaya ng jajangmyeon, kimchi value meals, bulgogi rice, tteokbokki, ramyeon, mando, fish cake at marami pang iba. At lahat nga pala ng pagkain nila dito ay halal, 100%. Order ko nga pala dito ay ang fish cake dahil kakaibang luto nila dito na nilulublob sa sabaw 4 seconds lang. 4 pieces lahat ang ibibigay sa akin. Alam nyo ba na nag-originate ito sa Korea dahil ang may-ari nito ay nagtrabaho pala ito sa Korea dati. Kaya pinangalan niya ito ng Yakchon Authentic Korean Deriya.
And then,
So, yun nga guys, ito na ang ating titikman na Korean Authentic. Ang in-order namin ang ramyeon, tapos meron tayong mando at saka meron tayong fish cake. Try na natin itong ramyeon. Talagang sobrang sarap ng ano niya, ramen. Spicy. Spicy seafood siya. Ayan, may mga kasama din siyang seafoods at meron din mussels na kasama niya. Then, spicy yung kanyang sabaw.
Mando.
Oo, nag-overtake na ako.
Ang laman niya is pork din with veggies din siya. Tapos, ang wrapper niya medyo ano din, medyo malambot na may lasa na yung kanyang wrapper. Tapos, ito rin, meron ding konting sabaw at saka yung nori. Okay din kasi more on veggies and pork din ang halo niya. Masarap din pala yung fish cake na may halong sabaw instead of fried siya.
Si Celine, nakita mo si Celine?
Medyo masarap din yung kanyang lasa. Dahil sa pricey nga daw ang mga menu ng Korean cuisine, ginawa niya itong mababa lamang para afford ng maraming tao at matikman ang kakaibang lasa ng mga menu. Highly recommended nga pala ito sa mga nais matikman ang Yak Jhon, the Authentic Korean Deriya. Located nga pala sila sa Ugbo sa Baclaran. Open sila from 7 a.m. to 12 midnight. So ayun lang, salamat!